Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ang tamang pagbukas ng area. Mapuro lahat, idol. Hindi pa naasa. <laughs>
Kailan po kaya magkakajowa?
Siya ang problema eh. Kaya ka lagi ginaghost eh.
Okay,
Na-real talk tuloy. <laughs> Ito kaya yan. <laughs>
Mga nagpapa-shoutout, Fukiko family.
Shout out, Fukiko family.
Walang kamatayang Fukiko family ito.
Shout out, Fukiko family. Oh, what's that name? Shout out, Vina Sojay Fukiko.
What's that name?
Ma.
Nakalata na si nanay. <laughs>
Maantot.
Maantot, Fukiko.
Fukiko. Aray ko po, ano ba yan?
Galing din ang gumawa nito.
Mikoto.
Grabe naman yung Mikoto. Pimali natin, ano?
Kaya Fukiko.
Totoo itong mga pangalan na to.
Fukiko. Sama ka, Fukiko.
Ah, di na napigilan ni nanay. Kaya hinto si nanay. <laughs> Shout out pa more.
Alam ko na kung bakit love mo pa yung ex mo.
Ha?
Alam ko na kung bakit love mo pa yung ex mo.
Nako.
Hindi ah.
Ba't nag-loading?
Alam ko na nga kung bakit.
Nag-isipan pa talaga eh.
Tanungin mo ako kung bakit.
Ayoko. Hindi ko naman love yun eh.
Huwag mo nang tanungin, baka mag-away pa kayo. Ba. Sarap yan ah. Ah, talaga mas marami kay ate. Talaga naman.
Ambi ba?
Sama na, oy! Mura magkuan, mukaon ta!
Sorry, sorry. Akala matutuwa si ate. Yung kutsara pala. Ang naging dahilan.
Boss, magkano maruya?
Maruya.
Ang manok.
Ha? Manok pala yun.
Ayun o, mayroon kaming kasabay. Bala ko overtaken to eh. O kaya kakarerahin ko to. Ayan.
Karerahin mo ng bagal.
Kaya kong overtaken tong four wheel.
Siyempre naman.
Ayan na, overtaken ko na.
Pison.
Na-overtaken ko
Four wheels ba yan? Three wheels lang yan.
Uy, yung Jollibee mo.
Ba't may aso dyan? Kaninong aso yan? Pinayagan talaga makapasok ka. <laughs> Nakaw yung Jollibee mo ate. Patulog-tulog ka kasi.
Gusto ko na mag-resign sa trabaho pero parang ayoko. Ano ba dapat gawin? Sisantin mo yung boss mo.
<laughs> Ayun.
Gusto namin maligo kasi.
Ayusin mo kasi. Guys, kunwari masaya kayo guys.
Kaya talagang kunwari na lang.
1, 2, 3,
Napipilitan lang sila.
Kumplituhin ang kasabihan. Honesty is the best blank.
Pharmacy?
Policy? May pharmacy. <laughs> Pangabi, hiwalay na kami, sabi niya. Ah. Pero hinatid.
Hindi totoo yan.
Ano daw yun?
Bola lang yan.
Tapos todo. Grabe pa yung advice mo ano. Tapos kinabukasan, kasama niya pa rin.
Uy, diba? Nag-date kami ni Marco. Oh, and then, first time namin.
Talaga? Pinag-uusapan talaga nila.
Saan yung kamay niya? Dito ba or dito?
Talaga? Pag boys naman.
Nag-date kami ni Sam.
Hey.
Nag-kiss kami.
Oh. Sinasabi talaga.
May dila. Meron.
May dila.
Okay ba? Okay lang.
Walang iya.
Last shot ka muna bago umalis.
Last shot ka muna bago umalis.
Sudla, sudla, sudla ko, sudla ko. Tagay shot, tagay shot.
<laughs> Paiyak na yun. Ah, yan ang tropa. Masaya na siya. <laughs> Talaga, tumagay pa talaga yun. <laughs>
Saludo talaga ako sa mga lalaking babaero. Kahit alanganin yung mukha.
Oo nga lang. Kaya pang mambabae, ano?
Hoy, ikaw! Pag hindi ka nagbayad, babalatan kita ng buhay!
Nako.
Ganon. Ulitin mo.
What she said.
Hindi! Lagyan mo ko
What she said.
Hindi! Parang ganito. Hoy! Kining-ining-ining-ining-ining-ining mo!
<laughs>
Kung hindi ka magbabayad, tatadyak ako yung tuhod mo!
Ganda naman ito.
Kining, ining, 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 ining. Kumanta siya, kumanta siya.
<laughs> Good night, sleep. Ah, good night. Sleep well, sabi ni Crush. Aba, grabe. Ngiting tagumpay, idol.
Dito tayo sa mga garden, guys. Tapos yung customer ko naka-order ng pinag-ano ito ata ng palay,
Pinagbayuhan ng palay. <laughs> Na-order pa pala yun sa Shopee. Talaga?
Oy, parcel! <laughs> Order nyo!
Para sa halaman.
<laughs> Yung may-ari.
Halo ata sa lupa yan. <laughs>
Ah! Walang iya. Pati yari, ino-order.
Ang kailangan nila. <laughs> Bah, ang sweet naman ni ate. Talaga.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Sana all. Ah, syempre babawi din siya. Ano yan? Yung kay ate kanina, noodles lang. Sa kanya na yan, binangkal. Pagpilitan pa talaga eh. Eh, ang laki niyan. Hindi na magkasya sa bunganga niya yan. Alam niya.